Okay, good afternoon, mga idol, no? So, nandito tayo ngayon sa Barangay Cawayan Exterior, kung saan meron tayong isang kaibigan na kakilala na tinuro tayo dito sa isang bahay. O bali, ang nakatira dito ay matanda na, no? So, walang trabaho kaya siya ang ating tutulungan ngayon. Ito, papasukin natin. <clears throat> Hi, Nay! May na alas 12. So, Nay, adi po kamo sa ano, Papa Juns TV YouTube channel. Kumusta po kamo, Nay?
Mabuti naman.
Mabuti na. Ayos. Magandang balita. Nay, sa imo ni di tabi balay? Dugay ka na di nag-istar?
Dugay na po.
Maayo. Bali, sino din imo kaupod?
Anak ko po na balo.
Ah, balo. Sino pong pangaran?
Sidra po.
Ha?
Sidra.
Ikaw po, Nay, anong pangaran mo?
Bibenda.
Bibinda Verano.
Verano.
So, Bibinda Verano. Eh, igwa po ako din kakilala dati na Verano, si, ang tawagin ko si Tatay
Kilala mo? Asawa ko, si Sancho Verano.
Insoy? Ay, Ansoy.
Ama ko na ama.
Ay, amo ito naman mo si Tatay Ansoy na Verano. So, ito mga idol, no? Bali, idol ko ito si Tatay Ansoy, lalo pag sa Baraylihan, ano? So, maliit pa lang ako talagang nakikita ko na yan. Ito pala si Nanay ang yung magaling rin sumayaw no mga panahon ng kabataan nito kasi nakikita ko sila tuwing may pista dito sa ano. Okay. Nay, bali wara na po dito si Tatay, ano?
Wala na po.
Wara na. So, saya na ano po niyo, ano, trabaho niyan?
Ako po, yan, isa lang ako na utility, unom man akong bata.
Unom ang bata. Tapos, si Mister?
Ang asawa ko si Nonoy Makadat.
Nonoy na Makadat.
Anak
Anak ni Oding na Makadat.
Ay, amo.
Wala naman doon, napatay naman.
Ah, napatay na.
Patay man.
Ano po niya, ano? Ano?
Natunok lang sa pako.
Ay, natetano.
Natitano.
Oh, mo.
Kay hadlok ito magpa-injection.
Bali, ano, may igwa niya, maliban pa sa, bali ate na niya iton hali sa Cebu.
Si Ate Inday.
Si Ate Inday.
Oo.
Mga idol, si Ate Inday amo iton aton naabutan ng kunting tulong, ano, nung mga nakaraang Buwan, buwan, no?
Buwan.
Siguro mga August din yun eh. Na dapat nung August 15, ano ko dapat, atin, dapat hatiran ko siya ng grocery. Kaso na ano ako, na biglaan ako nagpa-Manila, nagbumalik na Manila. So huli ko na siya nabigyan. So ate mo pala yun. Ate ng asawa mo. Ah, okay. So ito si Nanay. Nay, anong trabaho mo niya, Nay? Nagtatrabaho ka pa sugad niyan sa ano?
Nagauma.
Nagauma. Igwa kamo na sa ginaumahan?
Ada da sa Nakiuma lang.
Nakiumahan lang po.
Nakiuma lang. Amo. Ah, nakiuma lang si Nanay. Tapos, Nay, ano, maliban sa pag-uma, ang sinabi mo kanina, sinabi mo kanina na nag-aaral, nagapasuhol ba kung sa ano, nagapasuhol, pagguna. Ah, nagapasuhol ka pa pagguna.
Opo.
Ah, mo. Pira man tabi an, magkano naman ang isang araw na binabayad sa'yo? Ng
300 po.
300. Ah. So, malayo din po yun, Nay.
Ah, dito sa ano, bukid.
Sa bukid. So, bali, ilang taon na po kayo?
75 po.
Ah, 75. 75. So, kaya niyo pa?
Kaya pa po.
Ay, kaya. Talaga si Nanay.
Malakas kita.
Ah, believe. Okay, Nanay, no? Malakas si Nanay. Oo. Ah, okay. So, shout out sa Birano family, no? Lalong-lalo na kay Nanay. Tapos sa Makadat, ano?
Makadat.
Makadat family dito sa Sitio San, ay, Barangay Cawayan Exterior, no?
Cawayan.
Okay. Nya na, Nay, siguro, damo ka man din kakilala, no? Basi ikaw an ako na tatagaan sana jutay lang na ano, basi mag-ano ako niyan sang grocery, kag padul-ongan ta ikaw.
Opo.
Ano? So, andito ka sa Papa Juns TV YouTube channel. Tagsa an biyaherong Masbateño pero hindi babaero. Okay. So, ako po si ano, si Junie na Rojas na taga Sitio Bilat.
Ah,
Okay, ako si Bunso. Kung tawagon didi sa Kawayan, ang pangaran ko Bunso.
Bunso.
Oo, ako po ito, no?
Si Johnny taga.
Opo, ako si Junie. Pero ang palayaw ko di dati, san medyo sorti, san binata pa ako, Bunso. Ako si Bunso na Rojas. Okay. And then, yan, ang hangad ko, makatulong sa katulad ko rin na Pobre o mahihirap.
Sa mahihirap.
Kay pobre man ako. So, pero, an hangad ko lang, aber ako pobre, makabulig ako sa parehas ko man pobre.
Parehas.
Oo, yan. Kaya kamo, kaya sana yung mayayaman diyan, Ano ko lang na naway tulungan nyo rin pag mayroon kayong konting tulong, maitutulong sa mga mahihirap, tulungan natin. Ako, hindi naman ako mayaman eh, pero tumutulong ako, no? Kaya sana sa mga may mabubuting loob na kung mayroon kayong madaanan na alam nyo naman na kapos, tulungan nyo. Okay. So, Nay, bali, mag-ano muna ako ng grocery mamaya. Papahatiran kita.
Opo.
Okay, sige. Ano ba, may mga kamag-anak kayo sa Manila?
Si, yun po sa, ano, Malabon, kanda Tita Jima.
Okay. Paano mo na lang, shout out ka lang sa inda?
Shout out ko.
Si Ma'am.
Ay, ikaw na.
Shout out ka na, ang pangalan niya, sabihin mo na lang na.
Shout out na lang kang Tita Jima dida sa, ano, sa Malabon.
Okay. Malabon. Kananay, Nay, wala kang mga kamag-anak sa Manila?
Anak ko ito si Jima.
Okay, so Sa Cebu.
Cebu.
Aberdeen, no? O, Nay.
May sa Cebu po.
Sa Cebu.
Si Gina po.
Sige.
Panganay po namon.
Amo, okay. So, Nay, mabalik dyan si Papa Juns, ano, para dulungan ka.
Opo.
Okay. Okay, so mga idol, babalikan natin si Nanay. Pangalan mo, Nay? Otro?
Bibinda.
Bibinda.
Si Nanay Bibinda, no, ng Barangay Cawayan Exterior. So, babalikan naton, mga idol. Okay.
Salamat.